Mo malaman kung ma-monetize ng in-stream ads ang Facebook profile mo at ang Facebook page mo? Kung hindi mo alam guys, sundan mo tong video na to. Dito guys, click natin tong Facebook natin, tapos click natin tong tatlong badlis sa taas. Tapos, click natin tong professional dashboard. Tapos scroll, click natin tong monetization. Dito guys, makita natin kung ma-monetize ba talaga tayo sa in-stream ads. Click natin, scroll natin, ayan. So dito guys, sa eligibility criteria, makita natin dito guys, itong pangalawa, you follow Facebook content monetization policy. Guys, pag nakita ninyo guys, naka-X siya guys, wala talagang pag-asa na mabigyan tayo ng in-stream ads. Kasi naka-X siya dapat guys, hindi siya naka-X, dapat naka-check siya. Katulad nito guys, ipakita ko sa inyo itong isang page ko. Dapat guys, ganyan siya guys, naka-check siya. Yun, mabigyan tayo ng in-stream ads, pero pag naka-X siya, katulad nito, hindi siya naka-X, dapat naka-check siya. Taga siya ma-monetize sa in-stream ads. Thank you for watching guys. Yun lang ang i-share ko sa inyo sa mga baguhan.